Yo, what's up mga idol? Ayan. Uh, ngayong gabi, bibiyahe kami ng mga tropa. Papunta kami ng Real Quezon. So ito, hinihintay lang namin yung ibang kasamahan namin. So biyahe kami ngayon. Tara, samahan nyo kami. Let's go! Ito na yung mga service namin mga idol. Ayan. Ito naka Honda Click dito kasama ko. Kasi ito naman yung sa akin. Honda Click din. Tapos ito yung sa kasamahan din natin. Ayan. Tapos may mga dala kami ng tent. Ayan. Ito yung mga gamit, mga motor. At sa dulo meron pa doon. Ayan, si uh,
Hello guys!
Ayan yung mga kasama natin. Magbiyahe tayo. Lumagpas na siya. <laughs> Sabi ko lumagpas na. <laughs> Ha? Ah. Dumating na tayo sa Campo Real Beach Resort. Ito yung gate ng mga idol. O, tara, pasok tayo. May guest yata eh. Nandun na yung mga kasama natin. Idol.
Idol, naka-vlog ka ata, idol ah. Saan ang iba?
<laughs> Naiwan.
Sabi ko, iataw ko ng iataw to.
<laughs> Naalis na ulit kami mga idol. Yan. Uh, balik na ulit kami ng ano, Antipolo. Yan. Nagre-ready na na sila. Layo dyan? Layo. Dito. Dito. Go.